Ako ay nasa loob ng jeep kaninang tanghali, bumibiyahe pauwi. Habang pahinto-hinto ang patakbo ng jeepney driver, dahil sa traffic ay isang binata ang biglang sumampa sa pintuan ng sasakyan.
Huwag po kayong matakot. Ako po ay kumakatok sa inyong mga puso na sana po ay makahingi ng konting tulong. Kahit ilan po ay okay na po yun. Malaking tulong na po para pambili ng makakain.
Sabay abot ng mga sobre sa mga nagdududang mga pasahero. Ako ay nakapwesto sa bandang likuran ng jeepney driver. Habang siksikan kami ng kaharap ko dahil sa pumapagitnang basurang halos mapupuno na ay naisipan naman ng binatang namamalimos na doon na rin maghintay ng maibabalik na mga sobreng may laman na ng mga pera. Habang hinahawi-hawi niya ang kulay brown, estilong pambabae na sa haba pababa sa kanyang baba, naglalagkit sa pawis at amoy araw ng mga buhok. Inoobserbahan siya ng jeepney driver sa pamamagitan ng rear view mirror. Bigla siyang nagsuggest sa namamalimos.
Hugasan mo na lang itong jeep ko mamaya.
Saan po, kuya?
Doon sa amin. Mamaya. May talyer kami.
Magkano po?
one fifty per hugas.
Baka may sideline car washing din ang jeepney driver at naawa siya sa namamalimos.
Ay! Huwag na lang po. Nakakalikom pa ako ng four hundred sa ganitong panghihingi.
Parang naging defensive ang pananalita ng namamalimos.
Minsan nga, nakakaipon ako ng isang libo sa panghihingi lang eh. Isang araw lang yun. Hindi naman po masama itong ginagawa ko. Kesa magnakaw ako, di ba? Medyo malaki ang kita, hindi pa ako pagod.
Habang inaabot na ng mga pasaherong naglagay ng pera sa sobre ay parang naguyo sila sa kanilang narinig kahit na hindi naman din sila pinilit ng binatang namamalimos. Ako na mismong nasa harapan niya na napapangiting ewan dahil alam ko na ang mga modus na ganun kaya hindi ako nagbibigay na sa tuwing nakakatagpo ng ganoong eksena sa loob ng jeep. Kampante rin akong napapareact dahil natatakpan ng black mask ang aking bibig. Ang jeepney driver naman na nagmamagandang loob lang naman ay na-disappoint sa kanyang narinig na sagot mula sa namamalimos. Pagkatapos ipunin ng binatang namamalimos ang mga naibalik na sobre ay agad na itong bumaba palabas ng jeep.